Humihingi po ang ating idol na si Sir Paul ng Pugong Byahero ng panalangin dahilan sa pagkasawi ng kanyang kapatid na si Ate Aileen. Papunta daw dapat sila sa Tarlac nung gabing inatake ang kanyang ate para makapagbigay din sana ng tulong sa ating mga kababayang Aeta. 2 araw na nag-stay si Idol Paul sa hospital para uoperahan sana ang kanyang ate, pero hindi na siya umabot. Na-stroke siya at na-damage daw ang kanyang brain at dahil doon, hindi na niya nakayanan. Nakakalungkot talaga ang balitang ito dahil matatanda ang last year, August 1, pumanaw din ang kanyang isang ate. Napakasakit talaga ang nangyaring ito kay Sir Paul at ng kanyang pamilya. Hangad ko na makayanan niya ang ganitong pagsubok. Asahan mo, nandito pa rin kami para sa iyo. Lagi kaming nananalangin na sana maalpasan mo ang ganitong pagsubok. God bless you, Sir Paul, at naniniwala kami sa iyo. Hangad ko na maalpasan mo ang ganitong klase ng pagsubok. Naghihintay pa rin kami sa iyo sa Pugong Byahero. At yun lang. God bless, Sir Paul.